Oh, ano naman yang iyong binubuksang iyan? Saan galing iyan?
Ano pa saan galing? Ari, binili ko, inay. Binili ko. Bumili ako ng luggage.
Kala. Ano ba iyan nga pala?
Luggage.
Ah, akain naman, laki niya.
Bakit? Eh, sadya naman luggage, hindi kayo malaki. Oh, eh, anong problema ho ninyo, inay?
Ay, wala. Ibig sabihin, kadami na nating luggage. Ay, pag-aanhin pa baga?
Inay, meron naman tayo luggage. Bahagya na lamang mahila, hindi naman sumunod-sunod ang ating luggage. Lagi na lang ang utdong-utdo, lagi ng kala may pahirap ang pahirap pa sa paghihila.
Ay, gano'n ka kalaki iyan?
Ay, titignan natin, basta. Ari malaki, siyempre, yan, oh, yan, oh, yan, oh, nakikita niyo ho, yan, yan, yan.
Na, iba naman ang nasa larawan kaysa sa personal.
Ay, hintayin niyo na lang.
Diyos ko.
Bigla kayo totoong inip na inip, kahirap din ako magbukas na rin.
Ay, si dala eh. At tutulungan kita, tutulungan kita.
Kaya nga.
Ano gang tagal niya?
Oh, kita ninyo, kaganda na. Mm.
Nagandahan ka na agad diyan, eh, hindi mo pa naman nabubukalwat.
Aba, eh di kaya, nakikita niyo na bungad. Oh.
Bay, magandang kulay.
Sadya, ako pinili.
Eh, iyo munang ano, eh, kung matibay. Baka husto sa ganda.
Matibay iyan, kahit kayo sumakay pa din eh.
Abay, maganda ang design, ano.
<laughs> Tignan ninyo, kahit kayo sumakay pa din eh.
Ah, ganda.
Pwede, pwede.
Hindi na, at baka hindi pa nagagamit, eh, mawaldas.
Oh. Yan, oh, sakay kayo. Oh, yan.
Aba nga naman. Pwede na, pag tayo ay nagburakay.
Oh, itulak ninyo ako.
Ala, wag na. Pahihirapan mo. Aba. Aba nga naman.
Oh, kita ninyo, maganda ito.
Matibay. Ano bang pangalan niyan?
Ano bang pangalan nito?
Queenay.
Ano talaga, Queenay?
Hindi nga, eh. Ano bang pangalan?
Ay, ewan ko kung yung bag ang pangalan niya. Basta yun.
Di kinabili, hindi mo alam kung anong pangalan.
Ay, basta in-order ko, nakita ko, dumaan sa aking FYP. Oh, kita ko yun.
Baka ito ang pangalan.
Kita ninyo, maraming suksukan.
Oo nga, madami kang pwedeng ilagay diyan, ano.
Kita niyo ga. Oh. Are pa, dini pa, marami din. Oh.
Madaming pitak-pitak na ano.
Hindi ka, napakalawak na yan.
Yan, oh, din eh. May ilagay ka mga dokumento.
Bay naman mga dokumento naman.
Ay, <laughs> ay hindi, ay, ako'y mahilig maglagay ng gaya, mga, kunyari, papel-papel.
Bay naman mga dokumento na.
Oh, din eh. Oh. Tapos, eh, din eh sa kabila, ay mga,
Yan ay pan-travel ko, inay. Ako'y magta-travel kayo.
ay, iyo gayan.
Oo, ari akin. Oo.
Wala ko na may akin.
Talaga namang inyo. Hati tayo.
Ano ang pangalan?
Aray.
Ako'y bibili rin ng akin, maintindihan mo. Ano kang basa?
Sige, bumili. Ano?
Partner? Ano kaya? Tea partner? Yung nga basa din eh.
Oo, tea partner. Tea partner.
May maganda eh, oh. Oo nga.
Maganda ito. Tapos meron pang may lock.
Tapos yung zipper niya, maganda at malaki, ano?
May lock. May lock ito, oh.
May lock. Oo nga.
Kita nyo? May password. At ito, hindi tayo mahihirapan magano nito.
Oh, yan, kalikarin mo na.
Aywan ko naman kung tayo, ano, yung ating lagi, utdong-utdong, hindi pa mahila.
Eh, yung gigano kahaba.
Yung ganang stock na ito, hindi nila ang naman, ang haba niya yan. Tama na, at malaki ng garna eh, lang, panghabaan pa.
Pwedeng-pwede nga yan pag tayo ay nag-ano.
Hindi daw, pag nagtete, meron maliit-liit.
Wala ka kayang maliit-liit. Dapat na ano ka rin ng maliit-liit para pagka ikay nagtitaping, yung maliit lang, di naman yung gayang kalaki, yung dadalhin mo sa set.
Di ako bibili uli.
Oo. Tapos gayang kulay na laan din, maganda.
Gagawin. Ang ganda ng kulay, ano. Pag magta-travel, pwede, pwede.
Ilagay mo sa yellow basket mo yan, baka may mapapaibig. Yun ang gawin mo.
Ay, ilalagay nga. Oh.
Nakatulong ka pa.
Oo nga, maganda ito nga. Kahit ari.
Ayan, posing. Abay, naandar.
Oh, kita niyo?
Pwede, pagka ikitinatamad maglakad.
Pwede na rin nga.
Ayan, oh, sumakay ka na lang, diya.
Makita niyo.